Ito po ay
Katuruang Hashtag.
Kristo.
Ipinakita ng Panginoong Hesus ang kanyang kaningningan para palakasin ang loob ng mga alagad, para huwag silang panghinaan sa kanyang dadanasing hirap at pag-aalay ng sarili sa krus. Kaya sabi ni Saint Leo the Great, the principal aim of Transfiguration, itong ebanghelyo natin ay Transfiguration, pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesus. Sabi ni Saint Leo the Great, the principal aim of Transfiguration was to banish from the disciples' souls the scandal of the cross. Para sila bigyan ng tatag, ng lakas sa dadanasing krus, kamatayan sa krus ng ating Panginoon. Kaya, minamahal na mga kapatid, itong panahon ng Kuwaresma nating dinaraanan, may naghihintay na kaluwalhatian para sa atin ito. Huwag tayo makakalimot doon. Kung kayo, nagsimula pa nung Miyerkules ng Abo, may mga bagay na isinasakripisyo nyo, may kabuluhan ng lahat ng ito. May mga pagsupil sa sarili na ginagawa tayo, may kabuluhan ng lahat ng ito. Para saan ito? Kung tayo tunay nakikiisa kay Jesus sa kanyang pagpapakasakit, pagkamatay, may muling pagkabuhay. Magniningning din tayo kagaya ng Panginoong Hesus. Kaya, yayakapin natin ang krus sa ating buhay. Sinabi mismo ng Panginoong Hesus, if anyone wants to follow me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Sino mang nagnanais sumunod sa akin, limutin ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ito ang dadaanan natin. May naghihintay sa ating kaluwalhatian kapag ginawa natin ang sinasabing ito ng ating Panginoong Hesus. At tandaan natin, hindi tayo basta taga rito sa mundong ito. Napakaliwanag ng sinasabi sa ikalawang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Ang sabi, Ang sabi ni San Pablo na palaala din sa ating lahat ay ganito. Ang langit, mga kapatid, no? Ang sabi ay ganito, ang langit ang tunay nating bayan. Ang langit ang tunay nating bayan. Sa Ingles, our citizenship is in heaven. Our citizenship is in heaven. Ang langit, ang tunay nating bayan. Hindi basta tayo taga rito. Pansamantala lang tayo dito. May mga hirap at sakit mararanasan tayo habang tayo narito sa mundong ibabaw. Lilipas ang lahat ng ito. Lilipas ang lahat ng ito. Malalampasan natin ang lahat ng ito. Problema, pagkakasakit, kung ano pa man na maranasan natin. Batahin natin ang lahat ng ito. Iugnay natin ang lahat ng ito sa uh, krus ng ating Panginoong Hesus. Bakit? Sapagkat kung maiugnay natin ang lahat ng ito sa kanyang krus, gagantimpalaan niya tayo ng kaningningan ng buhay na walang hanggan. Ang krus, hindi dapat natin katakutan. Sabi ni Saint Rose of Lima, the cross is our only ladder to heaven. The cross is our only ladder to heaven. Ang krus, ang tanging hagdan natin patungo sa langit. Gusto mo makarating sa langit? May hagdan patungo sa langit. Ano yung hagdan? Krus. Napakaganda na palaala ito sa atin. At mahaba pa ang ating lalakbayin. Sa mundong ito, tayo pawang manlalakbay. We are a pilgrim people. We are on a journey. Patuloy ang paanyaya sa atin ng panahon ng Kwaresma. Manalangin, pray. Ito rin ang napakagandang palaala sa atin ng Ebanghelyo. Umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin. Ang buhay ng ating Panginoong Hesus palaging pakikipag-ugnay sa Ama sa langit.
At samantalang siya nananalangin, nagbagong anyo ang ating Panginoong Hesus. Sa ating patuloy na buhay panalangin, lalago tayo sa buhay kabanalan. Tatatag tayo para yakapin ang mga hamon ng buhay. Huwag nating kakaligtaan ang palaging pananalangin. At ang sabi pa sa Ebanghelyo, na isang tinig mula sa alapaap ang nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang, siya'y inyong pakinggan. This is my beloved son, listen to him." Pakinggan natin palagi ang Panginoong Hesus. Ang daming ingay ng mundo, ang daming fake news, ang daming mga iniaalok ng mundong ito. Pero may isang tinig dapat na huwag nating kakalimutang pakinggan. Kaninong tinig? Sa Panginoong Hesus. Listen to Him, ang sabi ng tinig doon sa bundok ng magbagong anyo ang Panginoon. Harinawa, magningning tayo kagaya ng Panginoong Hesus sa tunay nating pagyakap sa mga sakit at hirap ng buhay. Harinawa, magningning tayo kagaya ng Panginoong Hesus sa ating katiyagaan sa pananalangin. Harinawa, magningning tayo kagaya ng Panginoong Hesus sa ating palaging pakikinig sa Kanya, sa Kanyang tinig. Pagsunod sa nais niyang isabuhay natin habang tayo narito sa mundong ibabaw. Ito ang naging buhay ng lahat ng mga banal sa langit. Ito ang naging buhay ng Poong San Jose, ng Mahal na Birheng Maria. Sila'y nagniningning ngayon, kapiling ang Diyos, sapagkat tunay nakiisa sila sa hirap, sakit, kamatayan ng Panginoong Hesus. Kaya sila'y kaisa niya sa kanyang muling pagkabuhay. Pagpalain tayo ng Diyos ngayon at magpakailanman.
This program is brought to you by
Mga dapat Kristo sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.